Kasangga. Ang ano sila ngayon ng nangingilaw ng kasag. Ayan. Sila lang yung kakain ngayon dahil may ubo pa ako.
Apa?
Hoy, kubutan.
Di, daunan. Ay, daunan! Kas, kas. Lambay. Ang sarap. Mm. Na, ito hero.
Chip.
Hmm.
Ay ko sa Magwasin, di ba?
Mga people.
Kaya kaulo.
Hindi kasi ako nakasama mga kasangga dahil bumanat yung aking ubo.
Babay po mo.
Hi.
Hindi ako nakasama sa pangingilaw ng ano ng kasag.
Ako na kansiran.
Kasi mga kasama ni Abay, yung mga bata.
Chill. Tago mo ka na.
Lagi ko angin. Gawa ka ay.
Ay, tago-tago niya.
Ara kamay. Kaya kana lang kaya mga muklo na.
Oh. Ako pa ko akong I D. Tabon pa yan, pa yan.
Uh.
Ato ba kun oy?
Magbalik ako karon.
Ay, ay mo ni, paano mo ni ilang big boss.
Nagkilak ko ko
Uh.
Naapan man sila sa daghang tao.
Uy, naghinay ngay, naghinay.
Ay, mga, mga anak ni Abay. Anak-anak ng Abay, oy. Asa man kainahan ni Bay?
Ayun na, si Pan, si
Uy, ano pamilya ko?
Atubang, atubang, atubang sa Atubang ayaw talikod kay.
No. Atubang, atubang. Hmm.
Ano tapusan ba? Ibalik po.
Atubang ma. Uy, atubang mo tanan.
Ngaog, ngaog kasag.
Atubang mo oy.
Eh, sa pakyut be, unsa unsa pakyut ni hungit be.
Ero, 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 ero. Eh, smile,
Si S T, si
Eh.
ero eh.
S T. Si S T, S T. S T, kana kana.
<laughs> Eh.
Atubang mo Wilson. Sino, atubang, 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 kana atubang tanan.
Mga vlogger, mga muros.
Ayaw ko kanang S T.
Hi guys.
Nana.
Hi.
Naway pagkakuan yung pagkaon ba?
Hi. Hi. Kala mo glambay guys.
As.
Na masarap. Na na yun.
Sarap, mm, ang sarap. Ginisa man ang likod.
Grabe, enjoy.
Wala. Di nga po mo, baka mo mga amang.
Kaon, Miri. Uy, chill, sa mga chill.
Ha, maabot ka sa kuan.
Ari mo dawahan guys, busog busog mo kayo guys.
Kunyara
Kaon mo kaon na.
Oh.
tatas dagat.
Busog mas mga lambay. Ara, oh, daghang kay lambay.
Crab.
Wala pa sudah dah.
Ay, kaya nakakakano.
Ayo lagi to.
Sa mga da sa madlok mga kamera.
Ayo ba kumadlo ko? Ayo ba?
Sa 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 ha ma
Dagan, dagan. Pero ba, Chel? Dagan ay.
Ha?
Gusto ko dagan.
madlok man sa kamera.
Ayo ba dito?
<coughs>
Kay Junjun. Jun, ang luod man ka Jun.
Muna ko, gusto mo god, ikaw nahapon naman ko.
Ah, grabe wa. Uy, kamo no.
Pati sa ter kay.
Kay Junjun. Hi! For today's video guys, nada mi dire
Guys,
Hmm.
guys. Crab.
Shout out, shout out.
Shout out sa Shout out. Shout out sa inyo guys.
Kaya nga makita makita ninyo ron ako ni-upload dayon.
Shout out guys. Ako na ako ganun. Saan guys? Isod guys. Lagay.
So yung mga kasangga, no, uh, hindi kasi ako nakasama kanina sa pagpangilaw nila ng alimasag dahil nagpahinga ako. Bumanat yung aking ubo.
Oh, mga mga kuan, ikso ikso.
So, ayan. Uh, request kasi nila na i-vlog daw nila yung pagkain nila ng ano, alimasag.
Ikso. Oh.
So, binlog natin.
Kuwak ko man. <laughs>
Ayos.